We would like to call on our director, Dexter Martinez Santos.
Uh, good evening, everybody. Uh, magandang gabi po sa pagpunta nyo dito sa amin sa sa bayan, sa barangay ng parokya. Uh, thank you for supporting another new original Filipino musical from Newport World Resorts. Maraming salamat po. Since it's a special night, uh, please allow me to call the members of the creative team, starting with our sounds designer, R B Dimaculangan, that support the Filipino theater artists. Isa pong malaking sugal, pun intended, <laughs> ang isang produksyon na ito at hindi po biro ang binigay na suporta at pagmamahal. Ladies and gentlemen,
Our chairman, Kevin Tan. And syempre, gusto niyo makita si Chito, si Buwi, si Darius, si Dindin, si Gab, at si Vinci. Please join up.
Uh, una-una, maraming salamat po sa inyong lahat. Una-una sa mga nanood, thank you very, very much. Uh, nanginginig ako. Sanay naman ako sa stage, pero this is different. So, first of all, thank you also again sa inyo lahat. And um, it's just, wala, overwhelming experience lang. So, thank you very, very much po. Yun lang, thank you. And salamat din sa sa lahat ng nagtiwala na gawing project ito. Yun, alam niyo naman na reluctant ako nung start because we didn't trust our songs, pero you made something magical out of it. So, thank you very, very much. Salamat.
Thank you, Chito. Your very kind words. Salamat sa pagpunta ng dahil sa akin.
Um, salamat sa lahat.
Thank you po. Sobrang galing na experience. Ah, sobrang galing ng mga nag-perform at sobrang galing ng banda. Thank you.
Uh, thank you sa lahat ng bumuo. Yakiniki Tombo.